Tila sinadyang hindi harangin ng mga barko ng China ang panibagong resupply mission na ginawa ng militar sa AyunginShoal. Pero para hindi na basta masindak sa mas malaking kalaban, bibili na rin tayo ng mga submarine. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Matapos batikusin ng China ang huling airdrop mission ng militar sa B R P Sierra Madre noong nakaraang linggo, kinumpirma ng A F P ngayong araw ang matagumpay ulit na resupply mission sa mga Pilipinong sundalo sa AyunginShoal. Di gaya sa huling misyon, supply boat na raw ulit ang ginamit ng militar. Madalas habulin, banggain, at bombahin ng tubig ng China Coast Guard ang mga supply boat ng A F P. Pero sa satellite image na ibinahagi ni U S-based National Security Expert Ray Powell, makikitang hindi humarang ang China Coast Guard at militia vessels sa mga barko ng Pilipinas na naghatid ng supply. Yan ay kahit nakapwesto sila malapit sa Ayungin.
We will do everything in our operational mix to ensure that our troops are supplied there. Hindi sila magugutom. That's why we continue to conduct these ROREs, and no amount of pressure from the People's Republic of China will change our position. They cannot pressure us to stop supplying.
Una nang sinabi ng China na may binigay silang special arrangement para masuplayan ang mga sundalong Pinoy sa B R P Sierra Madre. Pero ang National Security Council muling nanindigan na hindi natin kailangan humingi ng permiso sa kanila.
We did not notify China. Unahin ko muna, uh, kasi, uh, we, we will never notify China. Uh, the, ano, the conduct of RORE is a sovereign act of the Republic of the Philippines, just to ensure the uh, safety of our of civilians, particularly the media. Hindi muna tayo nag-mage and meddling dito.
Para naman mas palakasin ang military presence ng Pilipinas sa West Philippine Sea, may go signal na ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbili ng mga submarine sa ilalim ng Re-Horizon three ng A F P Modernization Program. Sa ngayon, may ilang bansa na raw ang interesado sa proyekto gaya ng South Korea, France, Italy at Spain.
Critical ang submarine sa atin because it allows us an opportunity to monitor and increase our maritime domain awareness. Uh, it is also a deterrence on the part of the Philippines.
Nasa dalawang trilyong piso ang kakailanganin para makumpleto ang Re-Horizon three. Nakatuon ito sa pagbili ng mga mas modernong gamit para sa Philippine Navy. Yun nga lang, hindi pa ito kasama sa national budget ngayong taon.
For so long, uh, the Philippine military has always been considered the weakest in our region. No? Uh, with the acquisition of these defense equipments, hindi na tayo pwedeng tawagin weakest. No? We, we have, uh, we will now become a middle power in terms of our um, armed capabilities, and that is a game changer. No?
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.